Ika-84 na Kabanata. Kay iinam ng iyong mga tabernakulo, O Panginoon ng mga hukbo. Ang kaluluwa ko'y aasam-asam, oo, nang lulupaypay sa mga looban ng Panginoon. Ang puso ko't laman ay dumadaing sa buhay na Diyos. Oo, ang maya ay nakasumpong ng bahay, at ang langay-langayan ay nagpugad para sa kanya, na mapaglalapagan niya ng kanyang inakay. Sa makatuwid bagay iyong mga dambana, O Panginoon ng mga hukbo, Hari ko at Diyos ko. Mapalad silang nagsisitahan sa iyong bahay, kanilang pupurihin kang palagi. Mapalad ang tao na ang kalakasan ay nasa iyo, na may mga daan sa kanyang puso na tungo sa Sion, na nagdaraan sa libis ng iyak na ginagawa nilang dako ng mga bukal. Oo, tinatakpan ng pagpapala ng maagang ulan. Sila'y nagsisiyaon sa kalakas at kalakasan. Bawat isa sa kanila ay napakikita sa harap ng Diyos sa Sion. O Panginoong Diyos ng mga hukbo, dinggin mo ang aking dalangin. Pakinggan mo, O Diyos ni Jacob. Masdan mo, O Diyos, na aming kalasag, at tingnan mo ang mukha ng iyong pinahiran ng langis. Sapagkat isang araw sa iyong mga looban ay mabuti kaysa 1,000. Aking minagaling na maging tagatanod pinto sa bahay ng aking Diyos, kaysa tumahan sa mga tolda ng kasamaan. Sapagkat ang Panginoong Diyos ay araw at kalasag. Ang Panginooy magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya magkakait ng anumang mabuting bagay sa nagsisilakad ng matuwid. O Panginoon ng mga hukbo, mapalad ang tao na tumitiwala sa iyo.